Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Sabi, sawayin mong may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, sawayin mo.
Katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is,
Itatanong ko lang ho.
I just want to ask.
Tatanong ko lang po kung
Utos ng mga apostol, nasa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa This program is open for anybody. Tanong mo kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Bakit Jesus Christos ang ginawa ni Saint Jerome o Eusebius Hieronymus Sophronius na dapat ang kanyang ilagay Yeshua, the same phonetic sound, bring one alphabet to another alphabet but the same phonetic sound. Eh, isulat ito sa ibang alphabet, iba ang pagkasulat, pero iba
Kapatid, kapatid na Rolando, no? Ikinalulungkot ko, misinformed ka. Naturuan ka ng mali. Mali ang sinasabi mo. Hindi five letters ang Hebrew. At yung Hebrew name of God is not the name of the Savior in the New Testament. Magkaiba si Kristo kaysa kay sa Ama. Magkaiba yon. Hindi five letters yan. Sabi mo nga, tetragrammaton eh. Pag tetra, apat lang yon. Alam mo ba yung kahulugan ng tetra, kapatid? Kaya ng tetra pak, apat ang kanto. Walang limang kanto ang tetra pak. Kaya nga tetra pak, apat ang kanto. Yung orange na naka-tetra pak, eh apat ang kanto. Yung tetra, four letters yon. Ang nakalagay sa Hebrew original na salitang pangalan ng Diyos, Yod He Vav He. If you are going to read it from the right to the left, baliktad sa atin eh. Tayo from left to right. Sa Hebrew, ang pagbasa nila from right to left, yan ay Yod He Vav He. Which transliterated in English is YHWH. Yung sinasabi mong the same phonetic sound. Mali yon, kapatid. How can you have a phonetic sound of YHWH when there is no vowels? Kaya hanggang ngayon, walang nakakaalam nung pronunciation nung Yod He Vav He. Walang nakakaalam nun.
Huwag kang magpanggap na alam mo yon at ng tagapagturo mo, mapapahiya ka riyan. Ha? Do not pretend that you know how to pronounce it because you will be put into shame. Because you cannot pronounce consonants without vowel sounds. Kaya ang ginawa ng mga nag-translate ng Biblia, merong naglagay ng puro A. No? May naglagay puro A, Yawa. May naglagay E, A-E, Yahweh. Meron naman naglagay E-O-A, kaya lumitaw yung pangalang Jehovah o Jehovah. Ayan. Yung YHWH, nilagyan nila ng A at saka E, lumitaw yung Yahweh. Yung YHWH, pinalitan nila yung Y into J, pinalitan nila yung W into V, nilagyan nila ng E, O, A, kaya lumabas yung salitang Jehovah. Lahat ng mga yan, imbento ng mga tao. The original manuscripts that is available, even from outside of the Bible, only mentions four letters, not five. Miski yung tinatawag nating Moabite stone, inilagay dun yung pangalan ng Diyos ng mga Hebreo sa apat na letra. Nandun sa 17th line ng Moabite stone, ang pangalan ng Diyos ng Israel. Ang nakalagay doon, Yod-He, Vav-He, YHWH. Basahin natin yung Moabite stone, Sis Luz.
Opo, yan po yung Moabite Stone. Nakikita natin sa screen. Naka-encircle po ng kulay pula yung four letters, yung Tetragrammaton. 17 to 18 verses po yan. "For I had devoted them to destruction for the god Ashtar Chemosh. And from there I took the vessels of YHWH, and I presented them before the face of Chemosh, and the king of Israel had built."
Iyang Moabite stone, isang commemorative stone yan na nagpapakita ng pagtatagumpay ng hari ng Moab, ng kalabanin niyang mga Israelita. Kinuha niya raw yung mga kasangkapan dun sa pagsamba ng mga Israelita sa kanilang Diyos. O, Yahweh ang sabi nung iba eh, no? Pero hindi Yahweh yon. YHWH yon. Tapos dinala niya. Ang ibig sabihin, ano, even outside the Bible, there are documents that attests that the Lord or the God of the Hebrews, the name of their God is written in four Hebrew letters, YHWH, which cannot be pronounced up to now. Kung meron ka sinasabing five letters, mali yon, kapatid. Mali yan. Siguro kailangan ka pang magsuri ng kaunti. Mali yan. At yung sinasabi mo kanina na transliteration, transliteration is possible. Translate the letters into corresponding letters in other languages, pwede yun. Pero to pronounce it without vowel sounds, it is impossible.
Kaya hindi mo nga pwedeng sabihin na kung paano pronunciation dyan eh. Mga saksi nga ni Jehovah, sumurrender eh. Ha? Sabi nila, hindi ka alam mga translation yan ngayon. Pero hindi yan ang pangalan ni Kristo. No, kapatid? Kasi yung pinag-uukulan ng salitang YHWH, yun yung ama ni Kristo. Hindi si Kristo yon. Magkaiba yung ama at saka yung anak eh, kapatid. Eh, ikaw mix up ka. Parang pinapalitaw mo, yung ama, yun na rin yung anak. Mali yan. Maling-mali yan paniniwala mo na yan. Iba yung anak sa ama. Basahin natin ang 1:26 ng Genesis.
At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Magkaroon.
Sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. May kausap siya. Alam mo kung sino kausap niya? Yung kanyang anak. Bago pa lumikha ng lahat ng bagay, magkasama na silang mag-ama. 17:5-24 ng Juan.
At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
Bago pa nagtatag ng sanlibutan ng Diyos, magkasama na silang mag-ama. Kaya nga nung lalalang ng tao, lalangin natin ang tao, sabi nung ama. Ang kausap niya yung anak, wala na siya ibang makakausap, dalawa lang sila eh. No? Basahin natin ang... Kasi nung unang-una, ang Diyos lang mag-isa eh, yung ama eh. Eh, nanganak siya. Ipinanganak niya yung kanyang anak. Kaya dalawa na sila ngayon. Pwede na silang magkausap. Meron na siyang kausap yung ama. By His power, He has begotten the Son. Sa 2:7 ng awit.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay ipinanganak kita.
Ikaw ay aking anak, thou art my son. This day have I begotten thee. Ikaw ay aking anak, sa araw na ito, ipinanganak kita. Kailan yun nangyari? Bago itatag ang sanlibutan. Basahin natin ang 34 ng Kawikaan.
Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisa ng hangin sa kaniyang mga dakot? Sino ang nagtali ng tubig sa kaniyang kasuutan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kaniyang pangalan at ano ang pangalan ng kaniyang anak kung iyong nalalaman?
Nagtatag ng lahat ng wakas ng lupa. Ano pangalan niya? Ano pangalan ng kanyang anak? Kasi doon pa sa eternity, wala pang ginagawang kahit ano, meron ng mag-ama. Kaya iba yung ama sa anak. Ay ikaw, pinapalitaw mo sa iyong paniniwala, kapatid. Yung ama na ang pangalan ay YHWH, eh pinapalitaw nyo, yun din si Jesus.